Hello, good morning mga guys. My Hello, good morning mga guys. My darling. Time check, it's 9:04 at Sunday today, September 3. At nagluto ako ng lechon manok sa air fryer. Yan ang ulam namin. At saka magluto ako ng spaghetti. Dito tayo sa... Ngayon lang ako nakapag-intro guys kasi nandun ako sa labas, nagpapainit ng aking katawan. At kanina, nagluto ako ng fried rice at saka nagluto ako ng utan bisaya at yung kanin ko na brown rice. At ngayon, nagluto ako ng lechon manok sa air fryer. Dito lang ako nagluto sa kwarto kasi off natin itong dito ako nagluto sa kwarto kasi kailangan itong air fryer ko ng extension wire. Ito na guys, oh. Ito na siya after 30 minutes at babalik na rin natin ito. Hindi ko nga pala nakita sa inyo paano ko ginawa yung mga nilagay ko na dito sa lechon manok ito. At babalik na rin natin ito guys. Dito na si Antel. Babalik na rin natin ito. Ang ganda ng pagkaluto. Tel, pos, Tel. Please good cook, Tel. Please go, Tel.
Okay. Wow, crispy.
Mahal eh.
Crispy lagi kay ma.
Kaya tayo usap ka kuan bi. May usap ka kanang kuan bi.
Sarah?
Look at that, guys. So crispy. I wait to eat. Cannot wait to eat. So yummy.
Yummy, Til. Ay, ang hirap. Kuha, ipos atin.
Okay. Okay, there, guys.
Okay. Lalagyan natin ng oyster sauce dito sa kabilang side.
Look at that, guys. Ugh.
Yeah, where is my katong orange na kuan? Ano katong orange na kuan gan?
Wala.
Is your mother, guys?
Yeah. Lagyan natin ng oyster sauce.
Oopsie.
Dito sa kabilang side.
The crispiness.
At
Mama, can I eat this one?
yes. We will cook it for 30 minutes in 200 degrees Fahrenheit.
Yuck, so yucky.
Then, tapos na. Babalik natin ito.
Mom, can I have the fan? It's so hot.
Wait, babalik natin ito, guys. Magpuo din. Oo, babalik namin. Then, lalagay ulit namin ito.
I want the fan.
Then, we will set for 30 minutes. Nakaset na pala yan for 200 degrees, guys. Ay, oh. Nakaset na for 200 degrees at 30 minutes. Babalikan na lang natin yan for 30 minutes at luto na yan at ready to eat. Magluto nga pala ako ng spaghetti. Request kasi ni Antel, mag-spaghetti kami. Ito tayo sa... Luto na siya, guys. 30 minutes na.
Ano pa na? Dito grabe.
Ano natin ng 30 minutes or 15 minutes? Mga 15 minutes. Babalik muna natin ito.
Ha?
Awa.
Oh, bakit? Ano nangyari dyan?
Di pa kayo.
Anong sakto naman ako?
Okay na ni? It's okay? Okay na? Okay, so alright. Kain muna tayo, guys. Kain muna kami.
Ma, ako ni i-eat, Ma.
Lagay natin ito sa ano.
Wow, mukhang back.
Wa man kayo nakuan ang kuan pa?
Ano man? Ano na ko to ko?
Mga 15 minutes lang tin.
Kay kapoy mo lingay, kay buot ito nagbuot lingay.
Tanawa ta sa luyo.
Di ang iyang kuan oh, liog wa pa kayo nakuan.
Hindi ko madali ara.
Paig na na.
Hindi dali ato. Hindi pag uy, kaysa butsa.
Guys, you can put french fries, strawberry, very, very, not over.
We will set it for 30 15 minutes. Kasi hindi pa luto yung leeg ng manok, guys. 15 minutes, tignan natin yung luto na siya, guys. Very good. Ay, hindi pa rin luto yung ano niya. Luto na siguro to. Baka ma-overcook. Hain na natin ito para kumain na sila. Yun guys, ito na yung lechon.
Dito.
Lechon manok ko.
Mama, Mama, bag.
After 1.5 and 15 minutes, naluto na siya. Kain na kami ng ay, luto pala kami ng spaghetti ngayon.
1.5 15 minutes.
So, hour and 15 minutes, luto na yung lechon manok ko sa air fryer.
Sakto lang. After
Kain muna kami. Then magluluto kami na. Plato ka, Antil.
Guys, kakain na tayo.
Kain, Antil.
Hindi ko kabang.
Antil. Guys. Doon ka po, doon ka mag sitil.
Ari ko.
Kain na kami. Kain tayo.
Kulang
Hey, dito ka, Tilwa. Dito, andara to. Anak lang ko, dabi.
Dagan kinakabweb.
Kain tayo, guys. Ako rice lang. Kana mo inana ba? Mga bangko ba? Kain na tayo.
Ari na kagusto pa dyan ko na ko. Ano na sa ubusan ko lanan.
Naan.
Kain tayo, guys.
Ni cobweb.
Inaamo.
Pare lang ka oh. Papadako. Gamay ra bitaw ba?
Hala ka. Gaon yun ang cellphone. <laughs> Flashlight ako sa mga eh.
Yun na mong ginto bang.
Hmm?
Ano, wala ni mama.
Ano?
Teka, mega vlog.
Tagal vlog siguro na nga nanguha.
Okay, mga
Pud, ayoko yung pasaba.
Usa naman nakabuok sa unta. <laughs> Ita.
Ah, si Papa, grabe kayo katagpos na. Ah, doon pa.
Ano magagay?
Matam yung kanon eh. Kindap kanon tarong kanon gud.
Kaon.
Yung may pahurot niya.
Ano ka?
Ha, galay.
Okay, oh.
Mura magsuksugo. Ay sana, dili ka nang kuwan ka nang manginasal. Yan na. Ang sauce pa. Bigay kayo. Gamay lang mga asin.
Ano man yan kung
Hindi, og nasa sauce, okay lang. Nasa sila om. Parat na sila om.
lasa kayo ang sili pa. Ay, alam na.
Kasi may lasa.
Ang lasa kayong sili.
Ako na.
Wa ginasili, usab ginakabuog sa lasa.
Kain tayo.
Namalasa ang sili ba?
Sa kuan man na, dili man sili ang kuan man ni mama nimo. Tomato sauce, aling aaw.
Kain tayo, guys.
Guys. Ano tao dia dia. <laughs> Ngagda man.
Kahit bawal, kumain ako.
No, di ko sa makaon ko na. <laughs>
Bawal sa akin yung panit.
Balat yung taon na yun.
Balat. Balat pala. <laughs>
Mama,
Nag-ali. Nag-ali ang kamot ni Papa naman.
Lami ang kanang kuan kanang panit. Ano?
Paano kuha ang sili?
Ano?
Bawal ka.
Bawal ako na sa panit.
Lami sa panit. Ay kuha murag.
Dapat gipatuhop magulang.
Papa, ko manok pa.
Kabi pa.
Manok.
Kaya siya mo. Malapit ka.
Ay.
Ashley daw. Spaghetti na pa ito, Ashley.
Puto na yun. Wala na pa rin ito.
Hindi ba ninyo ko? Kaon ko gamay ko. Ah, may ko ni kumbate ka ni kay mo mga anak ko. Pero Kaya panit.
Ano pa? Ano lang manok?
Ay. Kumbate daw siya. Tignan yung mukha niya para ng boxer. Hi Tot, hi Tel. Enjoy sila sa pagkain ng fried chicken ko. Di ba?
Fried chicken.
Ayaw ba?
Ah, fried chicken, lechon manok pala. Anong lasa, Tel? Parang? Mang inasal, parang Chooks to go?
Nako, managatubang
Parang Chooks to go, Tel?
Meron, eh. Hindi
Tel, uy.
Sabi ito, magkwenta maman mo, meron ka man, ako na akong di, apit pa bayad.
Chooks to go. Ah, tignan nyo. Kinuha ni Antil yung balat. Kasi gusto niya ng balat.
Dili,
Request yan yan. Yan ang request niya. At saka spaghetti. Parang may birthday ngayon. Sinong may birthday ngayon, Tel? Eh. Ito yung laman ng sa lechon manok, guys. Pwede din kayo magluto nga lechon belly sa air fryer.
Ano ba yan?
Hindi mo kaon kayo mo
Hinay-hinayan.
Ang lamas ba ako ang lamas. Muna bisa.
Mo siya akam naga prepare dai.
Kunin ko tong ano, mga laman.
Na ipamahaw.
Si Papa, kibutangan ng sili.
Kita gamay. Gamay taon.
Kinuha pa ni bata. Yung maaling maliit yung balat.
Imong plato, Antel.
May bukog.
Ang sarap ng laman. Manuot-nuot ang sarap.
Ha? Sana ulit-ulitin.
Di ba kakuan ba yun? Telegenic.
Sana usa ito din ay klaro ana. Ako na naligo.
<laughs> Pa daw siya naligo. Hindi pa daw siya naliligo, guys. Gwapo na daw siya. Paano na kung maliligo siya? Ano kaya yung itsura niya? Para na si Richard Gomez.
Si Richard.
Oh, Richard Gutierrez? Sabi niya, para siya si Richard Gutierrez. Tingnan nga natin profile.
Para siya Longgan.
Ah, hello, hello guys. Good afternoon. Time check, it's 5:12 na ngayon dito sa Cebu. At ngayon ko lang kayo na-update. Kanina hindi ko kayo nasama sa pagluto namin ng spaghetti. At ngayon, maglalakad kami sa labas. Samahan niyo kami, guys. Kasama yon si Antel at saka si Antot at si Gian.
Iwan ko maguyo.
Ay, ayaw mo sumama? Punta kami sa labas, guys, para maglakad-lakad, para ma-exercise naman itong paa ko. At yung spaghetti, guys, konti na lang natira kasi yung mga kapitbahay namin mga bata, binigyan namin, nandito sila. Kaya pinakain namin, lalo na yung dalawang maliit na bata. Pinakain yun namin, guys. At punta na kami sa labas, guys. Samahan nyo kami. Labas na tayo. Nasaan yung chinilas? Tingnan yung decoration namin. Hindi ko na lang tinanggal kasi malapit na namang magpasko. Kami sa labas, guys. Doon na yun, kan. Una kan.
Dali na sa.
Hi! Si Ay. Kami sa labas. Sinama ko sila Gian, si Janil, Antel.
Murag na to. Hello mga inday, mga dodong.
Mga dudong!
Di bali man na inyo ha.
Hello mga Inday Darling!
Kamaninay man na.
Ito. Tignan nyo, tignan nyo, ano, yung mga bulaklak, guys, ang lago-lago na. After 3 months na hindi ako lumabas, ang dami ng flowers dito.
Panguli na.
Ang lago-lago na ng bulaklak dito, guys.
Nya pa kumukuha ka.
Wow!
Hello ma. Natabunan na.
Wala ba nabitin? Yung ako ba nabitin nila? Tingnan nyo si Gian.
Natabunan.
Ha? Exercise guys siya. Oh. Hali, hali tayo.
At madre chikling.
Punta tayo dito sa labas. Punta tayo doon sa asam ta, tuyok. Ana, ana, tatuyok ta.
Ay, dili ay pakabi. Gituyok lang.
Dito kami, guys. Ito yung paradise. Patungong paradise. Greyhound pa rin ito. Pero ito patungo sa paradise.
Ate darling.
Papunta ito sa pinsan ko. Oh, bakit?
Ate darling, tay ko andiya ka nang murag kuan.
Oh, nasa yung
<clears throat> Kibaw man ko daan.
Okay.
Sa una nang ko kita.
Magkuha na tag purple. Nya white.
Kuha tayo.
Nya kato na pud na dito.
Ano kukunin mo dyan, El?
Oh, nindot kay dira te.
Wow!
Look, pink.
Parang kasal.
Pagtigatigin. Next, sige, next, ganan, ganan. Wow, ang ganda dito, guys.
Tusay pink, uy.
Oh, tignan nyo, oh.
Pink, na dito tumoy ang pink. Hindi ko nil kanya ako nil ay.
Pumitas si Janelle. Keep sila, guys.
Ako nil.
Pumitas ng mga bulaklak. Uy, kayo, masabaan niyo to.
Yung lang doon.
Ay, kay dagana gamay ra. Ato'y butang sa atong katong.
Tel, doon ka na, tel.
Guys, it's 6:20 na, guys, dito. At kakarating lang namin galing naglakad-lakad kanina doon sa labas. At hindi ko na kayo na-update kasi nalobat at full yung
At hindi ko na kailangan pa.
Pagiti, ma.
Full na yung ano ko, car. Sim,
Tinito.
Pagkuha kutsara.
kuan ko kanang wala na akong gigil. Wala na ba ko nagpaluto kanon kay ngano? Kuan na. Wala ko nagluto kanon kay Natong akong puwa kay ngano wa man siya nagluto.
Ikaw na kay ganon. Oo, sige.
So wa na ako
Kana na.
Di, ingon man ka.
nagluto.
Ay, ito man ako.
Sakto naman ni Go sa baan yun. Ay, ay, ay.
Ito na lang yung natira guys sa spaghetti na niluto namin kanina.
May isa pa dito.
Ito na lang natira ko sa aming spaghetti guys.
Sa pagiti pa.
Ito lang ulam ko.
Oo, ito ang tadalingan.
Binanatan na nila yung manok ko. <laughs> Napagupit pala itong gwapong mister ko guys.
How?
<laughs> Si Regan. <laughs> Ang gulo-gulo dito kasi nagligpit ako ng ano namin, nilalagyan ng mga plato at saka yung ref.
Na.
Naglinis ako ng ref kanina. Ito.
Ibang gano'n.
Linisan ko tong ref na to, pero walang laman. At ngayon, kakain muna kami guys.
No, ganun ganun. Oo.
Update ko muna kayo ha. Mamaya. Bye! Hindi sila naglaba guys.
Paano bang tunga pa?
<sighs>
Ano doon makulay?
Guys, ito yung ulam ko. Utan. At saka, ito yung gulay. Kuha ako ng manok.
Wala ko pangit, ma. Og unod.
Pagkuha ko, kuha ka, tinidor kay para di madaot. Gusto ko magkamay guys.
Marag unod, ma.
Nga, tinidor ko.
Og unod.
Lah. May fiesta siguro sa labas. Ano sila
<clears throat> Hilak. Hilak na yun.
Utan. Kain tayo ng utan.
O nag-practice na naman.
Brown rice lang yung kinain ko. Gusto ko magkamay.